Sa'yo, pre. Sana.
Ah, picture!
Full na oh.
Ah, ah, harap, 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 harap.
Biniro ko nga yun, biniro ko yun.
Kapre na.
Ah, hello. What's up?
Hello guys!
What's up, mga people? G Marcy, enjoy.
Kapis J!
Hello, madlang people! Shout out sa inyo lahat.
Kapis J! No?
Mm. Maraming salamat kay Kap Richard. Nakapasyal kami rito. Nakarating kami sa Palawan.
Oo.
Ang ganda pala sa Palawan, oh.
Palawan.
Ang ganda.
White sand. White, sa white sand kami, oh.
Mm, nasa Palawan kami.
Shout out! Shout out!
Shout out.
Shout out!
Mamaya sunod na video mo, Boracay naman to.
Shout out.
<laughs>
Paglabas na yung buhangin.
White sand, white sand.
Uy! Kayo ng helmet yun! Anod!
Parang, parang kilala ko yun ah.
Pati wallet. <laughs>
Woo!
Parang kilala ko yun ah.
Shout out sa viewers ni Idol!
Hindi, may pakunti siya. Kung sino, may pakunti siya siya kung sino maka, makakuha ng helmet.
Caps! Shout out sa mga viewers ni Kasilingan Vlog.
Ano, ano niya? Vlog, vlog niya. Lagi ko si ano niya, lagi ko eh, sinay, ano niya.
Ah, patuloy niyo sana siyang suportahan. Napakaganda ng mga view ng kanyang napupuntahan.
Shout out!
Shout out!
Hundred Island!
Shout out!
Ano, malo na.
Ay, Caps, pare Kasilingan sa mga
Pangasinan Bolinao.
Suportahan niyo po siya, nagkumita na siya,
viewers niya.
Oh, Pangasinan Bolinao.
nagpapababagi yan na
Napakaganda pala rito talaga.
Patuloy niyo sana siyang suportahan.
Sampalin niyo na sa
Hundred Islands, lampas pa kami.
Sa personal, ay talaga naman, makita nyo.
Oh.
Bulinaw. Ng Bisaya, Dilis.
Shout out!
Binigyan niyo siya ng stars. Ibabalik sa inyo yan na sobra-sobra pa.
Shout out!
Shout out sa mga viewers niya.
Shout out! Eh, nagkamali na sabi. Shut up! Kamay niya yan o paa?
Pa.
Kamay niya yan. Paano mo nalaman kamay yan?
Pa.
Asa ng kaliwa, asa ng kanan dyan? Oo. Kambing.
Ah.
Kita ko kaagad oh, yung kamay niya oh. Ba't? Ano to? Dalawa, tubig. Nga pala. Di ba dumidikit? Yun o, yun o, ano? Yun, tumo, tumo. Tumo. Yun, yun. Gumagalaw oh.
Ito nga, gumagalaw.
Hmm, tumatakbo. Yung tumatak, tumatakbo.
Yan, oh. Yan, oh.
Doon sa ma, ano, doon sa ano, sa walang tubig.
Ayan, oh. Tubig.
Ayun o, tumo.
Eh! Nakakadiri.
Nakakadiri.
Eh!
Nakakadiri o nakakadiri? Nakakadiri. Oh, cut.
Napulutan natin, starfish. Dami oh.
Oh, si, ano yan? Ah,
Wala ba? Wala picture. Picture mo.
kini, kinilaw na starfish.
Ginawa starfish.
Ito ang pulutan namin.
Ayun, sumunod oh.
Ayan.
Buhay na buhay.
Oh, oh, sumunod oh.
Kita nyo.
Starfish.
Sino yung sumunod?
Nakita nyo yan?
Be!
Starfish.
Be, sino yung sumunod?
Starfish.
Aha!
Bata mo. Ah, bata nito.
Kop! Kop! Ito, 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 nyo kasi inom ko. Ito ang pulutan namin.
Ah, pulutan, starfish.
Starfish.
Sige nga.
Ah.
<laughs>
Sarap!
Sarap.
Sarap!
Para kasi D-Max ah.
Sarap.